Kamusta mga tol? Aba, good news to mga tol ha. Approve na raw ng FIBA si QMB bilang local sa Pilipinas ha. Excited kayo masyado. Magaling ba naman yan? Baka bano yung hype na yan ha. Ba, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, QMB, Quentin Millora-Brown. Tama ba yung pagkakasabi ko? Phil-Am to mga tol ha. 6'10" na naglaro sa UP last year. 245 pounds at bata pa to mga tol. 24 years old pa lang to eh. Kaedad ni Miriam Quiambao lang to eh, no? Naglaro din siya dati sa US, sa NCAA, 11.2 points, 9.4 rebounds at 1.5 blocks per game at 59% sa field goal. So parang okay talaga siya kung stats lang yung pag-uusapan eh, no? Pero tignan natin mabuti ha. Pag tinignan natin sa close-up, eh tingnan mo, katabi niya si Edu Manzano na malaki rin. Para magkasintangkad lang silang dalawa eh, no? 6'10" si Edu Manzano, sabi 6'10" din daw to. So mukhang legit talaga, 6'10" nga rin siguro talaga tong si QMB. Tapos doon sa tune-up nila laban sa Gilas, tumira to ng isang 3 points mga tol. Eh tingnan mo, oh. Eh palobo-palobo pa nga yung tira eh, oh. Patay ka dyan. At kapag tinignan natin mabuti yung release niya, parang okay naman talaga yung pagkaka-release. Parang normal naman talaga yung pagkaka-release niya eh, no? Actually maganda pa nga yung release niya. Tingnan mo, palobo-palobo pa yung tira. Mahirap butatain yung ganyang release eh. Pero kapag tinignan natin yung stats niya sa NCAA mga tol, talagang hindi tumitira ng 3 points yung si QMB eh. Ang baba talaga ng percentage niya sa 3 points, pati yung free throw niya, mababa rin talaga yung percentage eh, no? So huwag kayo ma-expect na titira to ng titira ng maraming 3 points sa Gilas mga tol. Pero bata pa naman to eh. At mukhang okay naman talaga yung release niya, so posibleng ma-improve pa siguro niya yung 3 point shooting niya. Tapos mabilis ba yan mga tol? Baka mabagal din yan para sa pasador ha. Actually, eh tingnan mo oh. Nagtakbuhan silang lahat dyan. Panabay lang sila nag-sprint ni Edu Manzano eh oh. So siguro kung bilis yung mag-uusapan natin dito, mas mabilis lang siguro ng konting-konti si Edu Manzano kaysa kay QMB. Hoy, like mo, ano na? No, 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 di man lang mag-like. Ang kapal ng mukha. Mag-like ka na! O, dito naman tayo sa mga screens naman. Actually, mga tol, gusto ko talaga siya magbigay ng mga screens kasi solid na solid talaga yung mga screens na nakikita ko sa mga pinanood ko, ha. O, ayan pa isang screen, tignan niyo, ha. Tumalsik talaga sinulo sa puso dyan. Lakas eh, no? Kasi mga tol, physical talaga siya maglaro, kaya maganda talaga yung pagkakabigay niya ng mga screens niya eh. O, ayan pa isa, tignan niya, bigla niya in-screen na si CJ Pares Overload. Sapul na sapul talaga si CJ Pares Overload eh, no? Muntik na magpang-abot yung dalawa, magkakaaway na eh. Eh kasi tingnan niyo yung screen na binigay, talaga masasaktan ka sa ganyang klaseng screen. Masakit talaga yan, biglaan eh. At yung physicality niya na yan mga tol, nagagamit talaga niyan para pumosisyon na maganda sa mga rebounds. Eh sa ilalim, tingnan niyo, oh. Out position niya talaga palagi si Freddie Aguilar dito. Okay pa siya, tingnan nyo, si Edu Manzano naman yung kalaban niya dyan sa pwestuhan, ha. Kita niyo yung gulang mga tol, oh. Tapos ayun, natapik pa nga niya palabas yung bola. Nice naman. Tingin ko mga tol ha, sa lahat ng skills nito si QMB, ito talaga yung nagustuhan ko sa lahat eh. Yung kung paano siya pumwesto sa mga rebounds. Kasi mga tol, parang natural instinct yung nangyayari para rebound siya eh, no? Talagang palagi siya nagtatry kumuha ng mga rebounds.
O kaya pa isa, tingnan nyo kung paano siya mapagbugbugan kay Edu Manzano sa ilalim para kumuha ng rebound eh. Kaya kailangan talaga ng Gilas yung mga ganyang player mga tol eh, no? Yung ready ready makipagbugbugan sa ilalim, makipagpalitan ng mukha sa ibang players. Kasi mga tol, isang weakness talaga ng Gilas, rebounding talaga eh. Kahit sino pasador, hirap rebound sa FIBA eh, no? So tingin ko, makakatulong talaga yung rebounding nito si QMB sa Gilas natin. O kaya pa isa, tingnan nyo, binabox na siya ni Freddie Aguilar, diba? Paharap pa nga yung magkakabox sa kanya eh. Pero di pa rin kinaya, na-rebound pa rin niya eh, no? Kahit yung mga box out niya, okay talaga mga tol. Eh, tingnan nyo mabuti, ho. Binaxot niya si Freddie Aguilar, okay talaga yung pagkakabox out, maganda talaga, diba? Ito, rebound pa nga niya yan. Again mga tol, ulitin ko ha. Tingin ko, itong box out tsaka rebounding niya, ito talaga yung best skill nitong si QMB eh. Kasi maganda talaga siya bumax out, ganyan, tingnan mo, oh, na-rebound pa nga niya yan. O kaya, tingnan nyo mabuti to ha. Tinira, tapos tingnan nyo ang ginawa niya, oh. Hinanap talaga kagad niya yung sino yung babox out niya, di ba? Yan, ganyan yung gusto ko talaga eh. At yan, napaka-importante talaga niya sa Gilas natin. Kasi tulad doon sa laban sa Australia, mga tol, out-rebounded talaga tayo ng Australia, malala talaga eh. So, kailangan talaga ng Gilas yung mga bumabox out, tsaka yung malakas rebound. Tapos ito naman, depensa naman tayo mga tol. Parang pwede naman talaga eh, no? Parang di naman talaga siya sobrang shot blocker. Pero tingin ko maayos naman talaga dumipensa to. Hindi naman to bano sa depensa eh. Ang maganda sa kanya talaga mga tol, talagang consistent siya eh, no? Palagi talaga siya tumutulong sa loob na ganyan eh, oh. At yung napansin ko mga tol ha, palagi iwas foul yung talon niya talaga, di ba? Ang ginagawa niya, palagi pataas lang yung talon niya, tapos nakataas para yung kamay niya ganyan. Tingnan mo, oh. Oh, ayun, nice pass pa nga yan, no? Pero tingnan mo, oh, nabutata pa rin niya yan eh, oh. Bounce pasitan. 1.5 blocks yung average niya sa NCAA mga tol. Pero tingin ko para sa akin ha, siguro mas okay pa shot blocking dito si Edu Manzano tsaka si Panungkit ha. Kung shot blocking lang yung pag-uusapan natin. Pero gusto ko talaga yung mga tulong niya sa depensa mga tol, kasi napaka-active talaga dito sa depensa eh. Palagi pa nakataas yung kamay niya, ayan, natapik pa nga niya yan eh, oh. Tsaka pag tumulong siya sa loob mga tol, tapos ipinasa palabas sa tao niya, eto tingnan mo, nagko-close talaga siya palagi ng ganyan, yan maganda eh, oh. Kahit actually sa mga 3 points, mga tol, nakita ko talaga, consistent, nagko-close siya palagi eh, no? Tingnan mo, yan, no? Ipinasa sa corner. Tingnan niyo yung close niya, tingnan mo, oh. Yan, mga tol, importante talaga sa FIBA tournaments, ha? Yan yung walang-wala talaga si Pasador. Talo tayo kay Pasador kapag ganyan, eh. Yung bang sipag sa tulong sa depensa sa loob, di ba? Tsaka yung close out sa mga perimeter, naku po kay Pasador, talo talaga tayo kapag ganoon. Eto mga tol, pasado talaga sa akin yung attitude niya sa depensa. At saka napansin ko mga tol, yung mga seal nito sa poste, gamit na gamit talaga niya pagka-physical niya. Ang lakas talaga eh, no? Ganyan eh, oh. Kakalad ka rin ka talaga sa loob nito kapag ganyan eh. Physical kasi talaga siya maglaro mga tol, malakas siya mamuwersa eh. Kahit actually sa mga laro niya sa UP, napanood ko eh. Ganyan din yung mga ginagawa niya. Ayoko lang talaga ipakita kasi baka makaka-copyright pa ako, sayang yung gawa ko eh. Tapos ito naman sa mga pasa naman, parang okay rin naman talaga eh, no? Parang marunong din naman talaga pumasa eh, no? Pero syempre, hindi naman siya exceptional na passer mga tol. Pero marunong naman talaga pumasa. Siguro tingin ko mga tol ha, mas magaling pa siguro pumasa sa kanya si Panungkit. Pero kung rebound yung pag-uusapan, mas malakas naman siya rumebound kaysa kay Panungkit.
At panghuli, scoring mga tol. Actually, hindi ko alam, hindi ko masabi. Ewan ko ba, bahala na kayo dyan. Sa ngayon kasi mga tol, parang sobrang konti pa napapanood ko para husgahan ko kagad yung scoring niya eh. Pero mukhang sa loob talaga siya nagtatrabaho mga tol kasi 59% yung field goal siya, ang taas eh, no? So for sure, mas magaling pa si Pasador sa kanya kung scoring lang yung pag-uusapan natin. So yun mga tol, no? Batang 6'10", ang taas, matangkad, tapos kaidara pa ni Panungkit, di ba? Tapos local na rin maglalaro pa sa Gilas. Aba, talagang good news siya para sa ating lahat na fans ng Gilas. Eh kasi kung di nyo alam, 35 years old na si Pasador mga tol, tapos ang bigat pa ng itlog eh, talagang di makakilos eh, no? At talagang palagi siya naiiwanan sa depensa, sa FIBA liability talaga siya eh. Tapos 38 years old na si Freddie Aguilar, retired na nga siya actually sa Gilas eh, no? Pero pinapasali pa rin siya palagi kasi kulang tayo palagi sa malaki. Pero ngayon, eto na, meron nang pwedeng pumalit sa kanilang dalawa ha. Hindi naman sobrang galing nito sa opensa, eh maaasahan naman yung rebounding niya tsaka yung depensa niya, masipag pa maglaro. At doon pa kulang na kulang talaga yung Gilas natin ngayon, di ba? Doon tayo palagi nabubugbog palagi sa depensa tsaka sa rebounding eh. Lalo-lalo na kapag wala yung isa kina Edu Manzano tsaka kay Panungkit eh, doon tayo lumalaglag eh. Pero kung makakasali talaga ngayon si QMB sa Gilas bilang local ha, eh baka pwede na uli mag Twin Towers palagi yung Gilas sa depensa. At kadalasan kasi, yun talaga yung nag-fit sa defensive tactics si Coach Tim yung Twin Towers eh. Kasi kailangan talaga natin dalawang malaki kasi kapag dinala yung isa sa pick and roll, tapos mapapasahan yung roller, naku po, todas tayo kapag ganun eh, no? Kasi mas maliit na palagi sumasalo sa mga roller, kaya todas tayo. Pero kung dalawa yung malaki natin, meron pa rin isang malaki sasalo sa mga roller. At yung kagandahan pa dito, eto, masipag talaga mag-close out. So kung mangyari, mapasahan sa labas yung tao niya kasi tumulong siya sa roller sa loob, pwede pa rin talaga siya mag-close out palabas eh. So ito ang tingin ko rito mga tol ha, kung scoring lang at opensa pag-uusapan, no doubt talaga, mas magaling talaga si Pasador kaysa dito kay QMB. Pero kung pag-uusapan natin yung fit sa laro ng international competition, naku po, talagang para sa akin, mas fit si QMB kaysa kay Pasador ha. Kasi mabagal na talaga si Pasador eh. Sorry Pasador ha. Alam naming lahat na marami ka na natulong sa Gilas, matagal ka na naglalaro sa Gilas, pero kasi kailangan na talaga na mas mabilis kaysa sa'yo eh, no? It's not you, it's me. Okay na panghimagas, maglagay, mga hater ni Pasador.